Magandang tanghali sa inyo mga gar. Sa mga gusto nga po palang humingi ng tulong sa kay Mayor dito sa Balayong, Malolos, Bulacan or kahit saan man pong barangay na gustong humingi ng tulong sa Mayor. Ito nga po pala ay sa mga hindi lang po nakakaalam kung paano humingi ng tulong kay Mayor. Ay, ito po ipapakita ko sa inyo mga gar. So ito yung mga requirements na kailangan nyong ipasa bago kayo pumunta ng munisipyo ng inyong syudad. So yung mga gar, ito ipapakita ko. Ako kasi kanina mga gar, nandoon na ako sa munisipyo at meron akong isang kulang na requirements. So mahalaga kasi mga gar na kumpleto yung requirements nyo para ma-process yung inyong papel na ipapasa kay Mayor. So ako kasi meron akong isang requirements na nakalimutan gawin. So yun yung sulat ng barangay para kay Mayor na ako talaga ay nangangailangan ng food cart. So ito, sinasabi ko sa inyo mga gar, dahil gusto ko na kapag pumunta kayo ng munisipyo, eh alam nyo na ipapasa nyo, hindi yung magbabalik-balik pa kayo sa munisipyo, eh ano yun, ubos oras yun. Tsaka mga gar, kung wala kayong motor, eh sobrang hassle talaga gar. Kung malayo yung bahay nyo, eh talagang sa init ng panahon at sa haba ng proseso, haba ng pila, eh tapos magbabalik-balik pa kayo, talagang matatagalan kayo. Kaya ito, para sa hindi lang nakakaalam, gusto ko itong sabihin para tuloy-tuloy ang inyong proseso sa pagpunta sa munisipyo, sa pagpapasa ng inyong papel. Ito mga gar, ang una yung kailangan yung sulat para kay Mayor. Ito ay sulat kamay ko lang. Huwag niyong kopyahin ito mga gar, kundi gumawa kayo ng sarili nyong sulat dahil baka mamaya is makita ito ni Mayor, kasi alam ko binabasa yan lahat ni Mayor, lahat ng sulat or ng sekretarya niya is babasahin yan. Kung kasi gagayahin nyo lang to, eh baka hindi maproseso ang inyong papel dahil ang akala nila eh nakahingi ka na or umulit ka na lang ng hingi sa kanila dahil nga iisa lang yung pinasa nating papel. So kaya huwag nyo itong gayahin. Mag-isip kayo, kumuha lang kayo ng idea dito at mag-isip kayo ng ilalagay nyo para hindi kayo halatang parang nangopya lang or parang inulit lang yung sinabi dito sa papel na ginawa ko. So ito guys, sulat ito para kay Mayor na katunayan na ikaw ay, dito mo ilalagay yung patunay na ikaw ay nanghingi ng, halimbawa ako food cart, nanghingi ako ng food cart kay Mayor. Eto, sulat ko sa kanya. So basahin nyo na lang mga gar at unawain at kumuha ng idea para meron kayong maisulat sa inyong request. So ito yung mga pinakauna nyong gagawin. So yan, lilagyan nyo dito ng mahal na Mayor Christian Natividad, yung date, yung inyong sulat para kay Mayor, at yung pangalan, at yung contact number.
So sunod, etong indigency. Ito mga gar is madali lang tong kuhanin. Pupunta lang kayo sa barangay, sabihin nyo lang na hingi po kayo ng indigency at tatanungin kayo ng barangay kung para saan. Sasabihin nyo lang na humingi po kay mayor ng tulong upang magkaroon ako ng food cart. Kasi ako food cart ang hinihingi ko. At ilalagay niya yan dito, i-indicate niya yan dito na nanghingi ka ng food cart. Yan, nakalagay dito sa others, food cart. Tapos yung date at pangalan ko. So yun lang mga gar, wala itong bayad. Dito kasi sa barangay namin, sa Balayong, walang bayad yan, yung indigency. Sunod, ang kukuhanin nyo, ang gagawin nyo ay, eto mga gar, hindi aking food cart to. Kasi ako, nagtitinda ako ng fishball at namamasukan lamang ako, hindi sa aking food cart yan. Kaya gusto ko magkaroon ng sariling food cart, kaya ako nanghingi kay Mayor. At eto, isa sa mga requirements ni Mayor na ikaw ay nagtitinda ng fishball at kailangan mo ng picture na nagtitinda ka ng fishball sa iyong food cart. Yan. So napakadali lang nito mga gar. Kung wala kang food cart na mapipicturan, edi pumunta ka sa mga nagtitinda ng fishball at makiusap ka na pwede ka mo makipicture at ipapasa ko lang kamo sa mayor's office dahil kamo ikaw ay nanghihingi ng tulong kay mayor at gusto mo rin kamo magkaroon ng sariling food cart business. So yun lang mga gar, napakadali lang nito. Punta ka lang sa nagpi-fishball at magpa-picture ka. Sunod, valid ID, harap at likod. Ito, national ID ko to eh. So valid ID lang mga gar, no. Social study case. Sa huli na pala to mga gar. Mamaya na to. Paliwanag natin yan mamaya. So dalawang ang kukuhanin nyo sa barangay is dalawa. Yung indigency tsaka itong sulat ng barangay para kay mayor na katibayan na ikaw ay nanghingi ng tulong kay mayor upang magkaroon ng sariling food cart. So dalawa ang hihingin nyo sa barangay. So ayan, tandaan nyo to mga gar kasi dito sa sulat ng barangay, ito yung nakalimutan ko kanina, kaya ako umuwi ulit, punta ng barangay upang manghingi. Paano na lamang kung ikaw ay walang sariling motor or namamasahe ka lamang? Mga gar, napakainit ng panahon ngayon. Kaya naisipan ko mag-vlog. Naisipan kong i-video ito para naman aware kayo kung ano yung mga ipapasa nyo sa munisipyo at hindi kayo magbabalik-balik. Sinabi naman sa akin nung sekretary dun sa munisipyo na pwede niya ikang palusutin yun, pero pagdating sa MAYO'S OFFICE, eh baka hindi maproseso ang inyong papel. So yun, sumunod na lamang tayo kung ano yung mga requirements nila para hindi natin isipin na hindi prinoseso yung papel natin. Bakit si ganito nabigyan niya, eh yung sa akin hindi pa. Kasi kulang ka nga, hindi yan mapoproseso kung kulang ang inyong papel. So ito mga gar, kailangan mo lang ng sulat ng barangay na katibayan na ikaw ay nangangailangan ng food cart at ikaw ay nagtitinda ng fishball. Kung ano man yung tinitinda mo, kung ano man yung hinihingi mo kay mayor, yon. Tsaka yung indigency kanina na pinakita ko. Sunod mga gar, pagpunta nyo doon, pasok nyo sa munisipyo, kanan banda, at makikita nyo yung DSW ba yun? Di ko lang matandaan kung saan yun. Basta DSW, parang ganun. So, bandang kanan yon pagpasok nyo ng munisipyo. So, ito mga gar, sila ang gagawa nyo, sila ang magpipill up nyan para sa inyo. Sunod, pagka fill up nila neto, ibabalik nila sa iyo. Tapos ikaw naman ngayon ang magpapasa neto doon sa MAYO'S OFFICE, sa second floor naman yon. Magtanong na lang kayo kung saan yung MAYO'S OFFICE kung hindi nyo talaga alam. Marami naman tao doon. So yun lang yung kailangan nyo mga gar kung paano mag-request kay Mayor's ng inyong pangangailangan. Kahit sa pag-aaral man yan, sa financial, sa medical, kung meron kayong kamag-anak na matanda, kailangan ng medical support, eto ang kailangan nyo mga gar, no? So yun lang mga gar, hanggang dito na lang ang video natin. Gusto ko lang kayong bigyan ng idea kung ano yung mga kailangan nyong gawin or kailangan nyo ipasa. Gusto ko na lang rin kasi makatulong sa inyo, sa mga viewers ko, na gustong mag-business pero wala silang gamit or wala silang food cart, wala silang pangpuhunan. Kahit yung puhunan mga gar, pwede nyong hingin dito kay Mayor. Okay? So hanggang dito na lang mga gar, maraming salamat.